Magandang araw!
Magandang araw!
Ako si Teacher Jendrick mula sa Canumay East three S Child Development Center.
At ako naman si Teacher Lisa mula sa Canumay East Child Development Center. Ngayong araw, tayo ay kakanta.
Ang pamagat nito ay Ako ang Kapitbahay. Halina, kilalanin natin ang mga namumuno sa ating pamayanan. Tayo nang umawit!
Tayo nang umawit!
Kung kapitbahay, kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Kung kapitbahay, kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Narito ang mga namumuno sa ating pamayanan sa Valenzuela City. Ang punong lungsod, Mayor Rex Gatchalian. Ang pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Loren Natividad Borja. Ang kinatawan ng unang distrito, Congressman Wes Gatchalian. Ang kinatawan ng pangalawang distrito, Congressman Eric Martinez.
Ang kapitan ang namumuno sa bawat barangay. Mahusay mga bata, ang sayang umawit ano.
Palakpakan natin ang ating sarili. Nakilala na ninyo ang mga namumuno sa ating pamayanan. Hanggang sa muli, paalam!
Hanggang sa muli! Paalam!